Ano nga ba ang isang Ka-Cebuana Iponaryo? Ikumpara natin ang dalawang magkaibigan na si Cebuana at Marluho. Ano bang katangian ni Seb at siya ay naging isang Ka-Cebuana Iponaryo? Ang isang Cebuana Iponaryo ay taong matipid at hindi maluho. Priority ang pagtitipid at hindi paggastos. Pangalawa, ang sign ng isang Cebuana Iponaryo ay taong kuripot pero hindi madamot. Tatandaan po natin kung bakit tayo ay pinagpapala. Tayo ay pinagpala para maging pagpapala rin sa iba. Ang isang Cebuana Iponaryo ay isang taong wais at hindi waldas. Nag-iisip yan ng 10 beses bago bilhin ng isang bagay. Ang isang Cebuana Iponaryo ay taong hindi lang ngayon ang iniisip pero pati ang kanyang kinabukasan. In other words, siya po ay long-term thinker at hindi short-term thinker. Ang isang Cebuana Iponaryo ay isang taong maunlad dahil siya ay maabilidad. Ginagamit ang kanyang talent at oras para kumita ng additional income para makaipon pa more. Ang isang Cebuana Iponaryo ay isang taong may pangarap at hindi lang puro pasarap. Iniisip parate kung paano makamit ang kanyang bahay, sasakyan, edukasyon ng anak, at hindi lang iniisip kung ano lang ang gagastusin. Ang isang Cebuana Iponaryo ay isang taong may disiplina at di puro luho ang inuuna. Talagang nagtitimpi, hindi ginagastos ang perang iniipon. Ang isang Cebuana Iponaryo ay taong nag-iipon dahil naniniwala siya na kaya niyang umasenso pagdating ng panahon. May pag-asa siya sa kinabukasan. Ang isang Cebuana Iponaryo ay isang taong naghuhulog ng ipon sa Cebuana Lhuillier Microsavings Account dahil alam niya ito ay safe, secured at pwede pang kumita. Ngayon ang tanong ko, handa ka na bang maging katulad ni Seb? Handa ka na bang maging tunay at ganap na isang Cebuana Iponaryo? Kung oo ang sagot mo, ipagpatuloy na natin ang ating Ipon Journey.